Good morning. Good morning. Magandang gabi pala mga ka-vloggers. Ano? Nandito na naman tayo mag-video-video sa mga nahuli nating isda ngayong gabi. So yun na mga ka-vloggers, nag-diving ako ngayon at may sikat na naman ang buwan. Umpisa na ngayon sumikat. Sumubok ako mag-dive. Ayan, pakita ko sa inyo yung aking nahuli for tonight. Stay tuned. Ayan, siyempre mga ka-vloggers, nandito pa rin sa mahiwagang lagayan natin yung nahuli natin. Ano. Dudukot-dukutin natin to. Ilalagay natin dito para makita naman ninyo yung mga nahuli ko. Ano. Ulitin ko, pasensya na ulit yung mga na-upload kong video at wala naman kasi yung kagandahan at wala nga tayong camera. Ano. Ayan mga ka-vloggers, nakapulot ako sa dagat ng goggles. May lagayan siya ng GoPro. May kasama pang snorkel. Kaso nga lang siya ay tinisting ko kanina. Nagpapags siya. Ayan, pero ayusin natin to para magamit natin. Ano, ayan siya. Nasimot lang natin yan. Ayan mga ka-vloggers, ito yung ano, unang dukot natin. Ayan, samaral. Ang laki ng samaral. Ayan. Siguro nasa 8 guhit yan. Ito. Samaral ulit. <clears throat> Ayan. Medyo malaki din. Ayan, meron tayo ulit samaral. Ito ang malaki, mga ka-vloggers. Ayan. Sobrang laki. Samaral na yan. Yan, pinakamalaki sa ano na yan. Ang laki ng samaral. Bungad natin. Ito, samaral. Ayan, samaral. Panglima. Meron pa tayo ito, samaral. Sabi yun. Ito, maliit. Samaral, maliit. Ay, hindi masyado naman maliit. Malaki din. Ayan. Samaral natin ay 5. Meron tayong burak. Ayan. Maming kung tawagin. Ayan. Meron tayong tuko.
Yung tawag niya, isdang parang torsilyo. Ayan. Meron tayong, ayan, tawag niyang kamilo. Kamilo. Meron tayong trompo. Ayan, trompo. Meron tayong maliit na kugita. Ayan. Maliit na kugita. Siguro nasa kalahating kilo yan. Meron tayong pusit. Ito. Pusit. Ito, meron tayong pusit. Dalawang piraso. Ito, meron tayong maliliit na isda. Ito. Pangagat, mayang, maming, kuyog. Yan lang maliit nating isda. Yan, nakagalaw ang gagapang. Meron tayong maliit na lobster. Ayan, lobster. Wala na yata. Yan, meron pa isa. Meron tayong talakitok. Kung gumalaw dyan at sisigawan kita. Ayan. Okay, balik natin sa lagayan at meron sila. Meron pa yata sa dulo. Ayun. Meron tayong, ewan ko kung anong isda yan. Maputi eh. Wala na yata. So, mga ka-vloggers, itong nahuli natin. Samaral, 5, malalaki. Ang lalaki. Tsaka kaunting isdang maliliit. Tsaka pusit. Tsaka kugita at tsaka lobster. Ito. Dahil ito yung pakagahaponan. Tsaka ito, lutuin ko ito. Tsaka lobster. Tsaka ito. Lutuin ko yan. Yan. Tsaka itong talakitok. Lutuin ko. Sisigang ko para may makakain tayo ng hapunan. Subukan natin kiluhin itong kiluhan. Subukan natin kiluhin itong samaral na pinakamalaki.
Ayan. Kalahating guhit na lang mag isang kilo. Samaral ng malaki.
Wow!
Isang piraso lang yan. Ayan. Kalahating guhit na lang. Sama natin itong isang malaki. Ayan. 1.6. Ang dalawa. Itong medyo malaki pa. Sama natin. 2.2. Ito ay 2.5. Ito ay yun. Tumalon na itong katang. 2.9 yung lima. 2.9. Ayan, huwag na natin kiluhin yan. Dahil yan na ang ating pwede pambenta bukas. So yun mga ka-vloggers, hanggang dito na lang muna itong video na ito, ano. Pagluluto. Ito, lutuin natin ito. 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 Tsaka ito. Tsaka yung nandun na pagapang-gapang. Ito. Iiluhan lang natin ito. Ito. Iiluhan na lang natin ito at saka ito. Baka maibenta natin bukas yan. Kahit sa 300 na lang kilo. Ito, lutuin natin ito. So yun, mga ka-vlogger, maraming salamat sa iyong pagtsatsagang manood sa aking munting video, no? At hanggang dito na lang muna ang ating video for tonight. Maraming salamat ulit kung nagtiyaga kayong manood sa aking video. Thank you for watching. Bye-bye, Rey Vloggers. See you next vlog.